Okay guys, humana jud nako guys. Mao na jud niyo. Ang katong ganiha part two ni. Sa ganiha akong gipakita ninyo. Oh. Mao na na siya guys ang hagdan. Oh. Ah. Hagdan na na siya guys. Mao na na siya. Mao na siya tubangan guys. Dere. Mao gyapon ni siya. Oh. So ah uh, para mausa dere guys. Paway sa og jutay kay mao pa paghuman ako ni hagdan. Hmm. Trabaho. Oh. Na tulo ra na siya kaang-ang guys. Ang hagdan nato. Oh. Okay. Tulo kaang-ang ra na guys. Ano siya makita na natubangan diya oh. Mm. Ah. So dire pod guys. Naghahanang kahoy guys kay para palig-on kay saka-saka guys trabaho niya mahulog niya ba. Ano siya mga palig-on niya guys. Na kay mga lamba ba. So di ari dapita guys, magama ako di og kuan niya guys, bangag karon. Kay safety tank kuno na sa balay. Mo ni siya guys ha. Karon guys, nara ko diri sa Valencia guys. Ako ra usa diri guys oh. Mo ni buntod sa Valencia guys. Oh. Kung mga kaubang panday guys, marag mga Lunes pa to mabalik guys. Kay natoy problema dito sila ulion sa nila. So dinhi ra taman guys.